Shita or enter sign. Pwede rin natin tawaging su. Iisa pa rin ang meaning nito. Hindi na tayo lalayo pa mula sa bato na ito. Dahil in front lang ang item. Nilinisan ko yan dahil sa nung kanina hindi talaga yan maklaro. Dahil sa lumot. At nasama yung nasa ibabaw na parte. Kulay puti pala yung batong ito. At sa actual remapping ko, ang batong yan na kung saan inukitan ng shita ay malaki. Half buried pa nga yan eh. So it means hindi yan basta-bastang matanggal. At yung lugar na yan, hindi naman yan basta-bastang nag-erode. Kasi yung inclination ng area na yan sa terrain niya ay parang nasa 15 degrees. So, hindi siya basta-bastang mag-erode, okay? At never ko pang nakitang nag-erode ito dati pa, nung maliit pa ako. Kasi yung bukid namin ay nasa ibabaw na parte. So sa compass orientation, ayan, southeast azimuth, dahil nakaharap tayo dun sa bato. 135 degrees, in between 120 to 140 degrees, wood element. Kaya sa likod ng batong iyan, maya-maya, ay merong slash or wood element ang meaning. Sa harapan naman ay northwest. So dahil kulay puti ang batong yan, nangangahulugan lang na metal element. Anong code number ba ang metal element? So alam naman natin, pagka southwest, metal element yan. Code 6. Kung nagkataong papuntang west, code 7 naman. 270 degrees. Yan yung terrain. Maganda. So hindi siya basta-bastang mag-erode lang ng ganyan. At sa north ay creekside dyan. Kung mapapansin natin. Diyan sa kinalalagyan ng shita na kung saan makikita natin, klarong-klaro talaga dahil nilinisan ko, inalis ko yung lumot, ay makakapagpalakas sa ating loob. Diyan banda north yan, creekside, 0 degree, water element. Kaya actual makikita natin dyan ay water talaga.
So sasabihin ko na sa inyo, no, galing sa bato kasi kulay puti, metal element symbols, papunta daw tayo sa northwest kasi yung pinakasentro northwest. Azimuth and back azimuth, northwest and southeast. 135 degrees and 315 degrees. So yung 315 degrees harap ng batong iyan mismo. Okay? May item daw. So dahil metal element, alam na natin na sa ilalim dyan mismo, sa dig site, syempre, kapag makukuha na natin yung item, metal talaga yan. Dahil gold yan eh. Di ba? Kung hindi naman mga gold bars ay mga jewelries. Iba naman yung gold bars kasi yung parang bairan lang. Yung jewelries, kwintas yan eh. Mga, pwede ring mga uncut precious metals tulad ng platinum. At pwede ring silver. Mga uncut precious stone, pwede rin kung maglagay sila. Di ba doble? Kaya alam nyo guys, malaking tulong din ang compass. Kahit basic tools lang ito sa pagte-treasure hunting natin, maganda pa rin gamitin ito. Since wala tayong mapa, yan ang pinaka gamit natin. Kahit wala tayong metal detector, dahil kapos tayo sa buhay, kahit wala tayong scanner, o mga any electronic device, maaari naman din tayo makasentro sa hukay. Liban sa ibang deposit, lalong-lalo na kapag mga rust deposit, ay yun ay madaling makuha, ngunit hindi natin alam dahil hindi naman ginawa ng mapa at hindi naman yan basta-bastang marimap. Liban na lang kung makakita ka ng puno o kahit bato, halimbawa ito, tapos natsambahan mong nasa ilalim lang pala, nilagyan lang ng marker. Pero malay natin, dahil meron itong shita, baka individual soldiers lang ang nagbaon nito at hindi masyadong malalim. Kasi sa part na kung tatanungin niyo ako kung gaano ba kalalim mga item, hindi natin masagot yan. Depende sa setup at layering transition ng lupa. Kung patuloy lang na meron tayong makukuhang mga marker sa ilalim hanggang <laughs> 30 feet, medyo kaduda-duda na yan na parang shallow deposit lang yata or medium deposit. Medyo malalim pa dyan. Lalong-lalo na kapag bunker. Okay? So, ang importante, nakasentro tayo. Kung gusto nating abutin yung item, kinakailangan nating Tiyaga, okay? Kinakailangan natin magtiyaga. Pero hindi tayo truly na gagastos ng malaki. Dahil nga, mas sayang lang yung pera natin. Lalong-lalo na kapag hindi tama yung pag-remap natin o yung tansya-tansya lang natin. So, importante to guys, at tama yung procedure natin, okay? Kahit tama pa nga yung hukay natin eh, kung medyo malalim nga yung item, hindi natin maabot-abot dahil may mga malalaking bato na hinarang or mga semento na ma-encounter natin. Siyempre, kinakailangan natin yang gastusan. Pero kahit gastusan pa natin yan, kung wala tayong sapat na pondo, di yan basta-bastang ma-retrieve, okay? So, we have scientific explanation para nito. Dahil nga kinakailangan natin na maging sufficient sa pagdating dito. Maging matalino tayo dito. Hindi tayo basta-basta na lang na maghukay. Sa mga walang idea sa pag-remapping, marami tayo dyan. Pero dahil sa mayroon tayong mga kaibigan na hindi ko na lang sasabihin na, basta alam niyo na kung sino sila. Sila yung mga retrieval teams ng taga-ibang bansa na nag-share ng ideas at kaya ako nagkaroon. Sabihin ko na lang na mentor ko siya. At ang mentor ko, dahil sinabi niya sa akin yung mga ganitong sistema ng pag-remapping, gusto kong ibahagi din sa inyo. Hindi ako magdadamot mga kaibigan. Since parehas naman tayo Pilipino. Kahit pa nga yung mga hindi Pilipino, yung mga half Pilipino na gusto mag-treasure hunting, kasama pa rin yan. Sa mga hindi nagti-treasure hunting diyan, tapos nanonood sa atin, welcome din kayo. Wala naman itong pilitan. Yung pagti-treasure hunting, it's more on business. Business ito, kahit ganito lang. Kasi hindi ito biru-biruan. Yung mga nasa gobyerno na gusto makakuha, yung mga ganun na, yung alam na natin kung yung sino sila, yung mga politicians na gusto makakuha. Siyempre, business pa rin talaga ang pagti-treasure hunting dahil ginagastosan. Mag-invest ka ng money para dyan, di ba?
Lalong-lalo na kapag bunker yung tinitira natin. Since tama naman yung pag-remap natin, ang problema talaga yung paghuhukay. Liban na lang kung meron tayong item na matamaan sa lalim pa lang na 10 feet or 30 feet. Ayos na yan. Pang finance lang yan eh. At least meron tayong nakuha. Pero kahit wala tayong makuha, dahil tama naman yung hukay natin, tuloy-tuloy yan. Ang importante lang, kung wala tayong masyadong pera, hinay-hinay lang, kumbaga. Importante yung hukay natin, nilagyan natin ng timber. Nang sa ganun, iwas disgrasya, okay? So keep safe lang mga kaibigan. Yung pagti-treasure hunting, hindi naman ito talagang isa sa buhay na natin na gusto natin makakuha, kundi ito ay bahagi lang ng ating hobbies. Malay natin, kahit sinasabing hindi tayo nag-invest ng malaking pera para dyan, gusto lang nating i-enjoy yung sarili natin, baka makakuha, makachamba. Walang problema yan mga kaibigan. At least, ay meron tayong idea patungkol sa remapping at decoding. Dahil totoo ang decoding at totoo ang remapping, syempre. Nakakuha pa nga yung haka-haka lang na story, meron pang <laughs> nakakuha dito, banga. Alam nyo guys, maraming kwento dito kasi positive ang area na ito. Sa lahat ng vlogs ko, dito lang yung lugar nagpaikot-ikot. Meron din sa ibang lugar. Nagmotor kami ng kaibigan ko para tulungan din yung iba na gustong magpa-remap. Pero hindi na natin sila videohan para rin sa kanilang i-hide yung identity nila. Yan, yung letter B na yan, kung yung tinakpan ko yung letter T sa ibabaw, magiging fire element na siya. Kasi kapag magbibiring tayo ng norte, may water doon or may creek. At yan ay magiging south. So, 180 degrees fire element. So, pinakamaganda buddies ha, lagi nating tandaan na mag-pray lang tayo para maging successful yung operation natin. Wag na wag tayo mawala ng pag-asa kung nagte-treasure hunting tayo. Kasi kung mawalan tayo ng pag-asa, lalong-lalong tama pala yung hinuhukay natin. Baka iba yung makaretrieve dyan. Importante sa atin yung lupa. Kung hindi naman sa atin ay ayos naman yung kaugnayan niyo sa nagmay-ari ng lupa. So maraming maraming salamat, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mong kalimutang mag-subscribe para updated ka sa ating susunod pa na mga treasure remapping. Keep watching!